What's up, guys? Ayan guys, for today's video, si Rojin at saka si Roslyn. Guys, alam nyo, may gagawin tayo. Ipaprank natin yung kasamahan nila, si Shelby wala dito, di ba? Si Shelby kanina, inaano na ni, binuburat na ni Rojin. Kanina medyo napapatahimik si Shelby kung ano, kung bakit nagagalit daw.
Kinakabahan siya, guys.
Ano, ano, ano?
Parang kinakabahan siya.
Anong gagawin mo kay Shelby?
Gagawa lang ako ng kunwari magalit.
Kunwari, Galit na galit ka kay Shelby.
Kunwari ako galit na galit. Siyempre, gagawa ko ng ano, para magalit siya kung anong reaksyon niya.
Si ano naman, si Roslyn.
Oo, si Roslyn.
Anong gagawin mo, Roslyn? Kunwari, inaano ka lang, dinadamay ka niya.
Oo, siyempre, dadamahin ko siya. Sabihin ko na hindi siya, ano, Oo, kasali.
Kasali.
Hindi naman siya nagkuha ng gamit ko.
Kumbaga, may nawalan na gamit.
Opo.
Kunwari, si Rojin, galit-galitan kasi may nawalang gamit. Tapos si Shelby yung salarin. Ito, first prank natin to, ano? Ngayon, wala dito si Shelby. Ngayon, nandun sa labas. Papupuntahin namin, naka-ready yung camera doon. Dito. Saan ko to itatago? Basta maghanap tayo ng matataguan. Ngayon, guys, simulan na natin. One, two, three. Oh, ito. Shelby, may-ada kamo ito ni. Eh, ini Rojin na bata. Hi Rojin, may-ada kuno iya ambot. May-ada iya nagkakaurita na imo, ambot kung kay ano. Ano lagi? Happy ni kuan ni. Kanina pa man ako nakakapansin na iyo kaduha. Kay ano?
Ano nga na ako niya kanimo?
Kasi ini liwat ini niya, ginyaknan ko iya kung may nawawad-an kasi ako nga gamit.
Tapos?
Ginyaknan ko iya nga, Roslyn, ikaw nagkuha didi ta gamit. Kay tulo kasi tiya nga tikang ira mama, kuha ko. Ginbutang ko la dira box. Tapos pagbalik ko nawara.
Ano?
Sali hi kuan, hi Shelby an nagkuha.
Ano man ako kuha?
Ano man ang
gamit?
Ano nga gamit?
Kay kamo ito nga kuan-kuan kamo kay, di ba, nag-uuritay kamo ba? Nila kamo sa nga balay.
Pero mas nauurtit ako kay kadamo la ito nira ginpipinanyakan ako.
Ako, tapos ginpipinanyakan nira ha iba.
Ano man ni kuan, api ni?
Nadiri ba ako ito nga ginchichismis ako.
Ano?
Kaya ano ka man namin, Roger?
Api di daw. Aram na ko.
Diri, ikaw, no, pag maldita ka, ano nimo talaga sala? Maldita ka, ano nimo talaga sala? Okay, para maupay la ba kamo dinhi, para diri kamo nag-aaragway.
Ano kasi nga gamit, Rojin? Di naman ako ma-react.
Ano ngani kasi, kay kun may-ada ka na nauritan kan Shelby, sige, pagyakan. Ano man ito? Ano pa, labot ito nga imong mga gamit?
Labot ito nga mga gamit, kay nauurtat ako, nagpipinanyakan niya iba.
Ano, di ba? Amo ito kanina ka pa dinhi ginisog. Bagan, kay ano, ano man ito yana, ah?
Simula dida pan kuan, mga bata pa kami, mahilig na talaga mga gamit.
So, ano man ang nawawara imo talaga, kay ano man nga nag-iusig ka kan Shelby?
Makita an mga tawo, mayakan ko, banan mga kuan. Sulod-sulod la, bisan hin-o.
Eh, ikaw ba, ano man ang ginkuha mo kan Shelby? O kan Rojin?
Igyan kasi ito para maaram ako, kay diri naman ako magkukuan otro.
Ikaw, kuan, Roslyn, maaram ka ito, anong ginkuha ni Rojin? Aw, ni Shelby kan Roslyn? Aw, ni Rojin?
Mapausa lang ako kay gindama ko ni Rojin.
Eh, hin-o ba talaga nagkuha yung duwa?
Gabi, maupay pa man kami adto ni Rojin. Nag-uupod pa ngani kami adto.
Ni Rojin nga, Shelby ko na ito nagkuha.
Ano man?
Ano?
Iya gamit.
Ano man nga gamit?
Iya gamit.
Yeah. Ato ballpen, nagkuha ka na?
Dire, amo kasi na niya kana iyo, dapat diri kamo naglalabutan, dire iyo.
Oo, ayaw kamo ito paglalabutan iyo gamit nga diri iyo gamit.
Ano niyo makit-an dida, dapat iyo ginkukuan.
Akon ngani papel nga mga bag-o, nagkakaibanan.
Diri niyo ginpapanguha. Labi na, may mga cellphone, ginpipinanago.
Bag-o ko pala ito nga ballpen, nawawara dayon. Kikita ko ya imo bag, dani adto.
Kanay bag.
Shelby.
Ano nga gamit? Ang ballpen? Uy, pag sure ko, napalit ako sign pen. Ano ko?
Oh, danay ko la niya nakikita na kuan palit yan. Sign pen dinhi.
Ano ko?
Napalit gid la ako.
Oh, napalit la dito ya, sign pen. Ikaw, Rojin, ano ba talaga nimo? Kung nawawaray, may nawawadan ka, ay iya.
Para maaram kun
Para maaram ni Shelby, igyakan ito kung ano talaga ang nawawara imo. Ah, mao nga tangis na pa ba, Shelby? Kanina, wala na pa ba? Ayaw.
Oo, tao di na bali ni Frank. Bali ni Frank.
Ito.
Ini.
Eh, kung nauurit ka, ano ngani nimo giyayakan? Ano nawara ha imo? Ay, na pagkinuha, damo istorya. Eh, sige, yakan ito kung ano nawawara.
Nawawara na ang gamit.
Ano?
Nauurit ako, kay nawawara tak panty ngalo.
<laughs> Ayan, guys. <laughs> Ayan, guys. It's a prank! Na prank.
Prank. Prank. Diri ni prank, oy. Pag sinawa ka, diri ni
Uy, prank. Prank lang. Ano ka ba? Bawal mo yung prank lang, ano.
Diri to prank, oy. Dapat ko sa
May nagyakan lahat, may nabatian ko lahat ko na.
Diri ya, may nabatian kasi ako kanina aga. Kanina kumadto ako kay di ba may nag-aragway. Tapos may nagyakan ako, di pa kadila, bi, may pinanumat mo kuno.
Ano man?
Nauurit gud ako ya, kay bisan na ano lagi, nababatian ko, ha, iba-iba. Hindi na kanya kadamo ko niya, ya, kanto ko la ako, nagsinumat niya nga mahusay ako.
<laughs> It's a prank.
It's a prank.
Ayan, na. Ayan, guys.
Guys, talaga kinabahan siya, guys. Talaga kinabahan siya, guys.
Camera, camera, camera.
Guys, kinabahan talaga siya.
Ayan, guys. Jen, Jen, Jen. Ayan, iyak na si Shelby. Kuha ka camera, dali ka, camera. Hello, nagtamis na si Shelby. Ayan, guys. Dali, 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 dali.
Guys, sobra siyang kinabahan talaga.
Ayan, guys, si Shelby. <laughs> Iyak na si Shelby, guys. Na-prank na. Ay, Regina. Uy, yakapin mo naman si
Kuya, go okay niya. Kuya, go okay niya.
Sorry, guys. Pero naman.
It's a prank
Oh, sobra talaga siyang na ano. Parang na ano siya. Kita talaga na seryoso siya.
Seryoso.
Siya.
Seryoso. Sino seryoso?
Shelby. Oh, naiyak siya.
Kay kanina pala tayo naurit ako.
Ano, ano, ano?
Kanina pala tayo naurit na akon kanina na aga.
Diri kasi niya karuyag nga mag-away kami.
Oh, love, love ka ni Ay, love, love ka ni Rogin. Shelby, love, love. Ibig sabihin, Rogin, love na love, love ka ni Shelby kasi ayaw niya na may kaaway. Ayaw siyang inaaway mo siya. Pero ano totoo ko, Kung bakit kaninang umaga, anong dahilan?
Konti lang, maano.
Bakit hindi mo siya pinapansin? Tagalog version.
Dahil hindi ko siya pinapansin.
Kasi part na yon ng
Kasi part na yun na prank.
Alam mo, Shelby, kagabi pa yun <laughs> pinag-usapan namin.
O, kagabi kasi nag-ano kami.
Nag-ano? Success tayo sa prank kay Shelby kasi si Shelby kanina pang umaga hindi pinapansin ni Rogin, inaaway siya kunwari, di ba? Anong ginawa mo? Bakit mo ginaganon si Shelby?
<laughs> Wala lang.
Part ng
Part lang yung ano, Prank lang.
prank na yun.
Alright.
Siyempre, pinag-usapan talaga namin yun.
Kumusta ka na? <laughs> Okay ka Kumusta mo naman siya kung okay ka lang?
No, naiyak talaga siya. Sorry,
Ano pakiramdam?
Ang pakiramdam mo?
Ako totoo.
Basta hug mo muna si Rodjin. Hug mo muna si Rodjin.
Akala niya talaga totoo.
Hindi pala totoo yon. Si ano naman kayo. Touch na kayo, touch. Appear, appear kayo, appear. Alright.
Right. Nagsabi kasi ako kanina, Shelby, may kasalanan ka sa akin.
Doon sa labas.
Opo.
Pero kinabahan na siya.
Kumakain kami kasi, tapos habang kumakain ako, nag-aano ako, parang ako <laughs> na Kinakabahan.
Galit na galit. <laughs> Hindi mo alam kung ano, bakit nagagalit si Rodjin, ano?
Sabi, nag-iisip ako kung anong sinabi ko sa kanya.
Nangungurog ba na ako kamot?
Kaya ganina lang, habang nakaon ako, nangungurog ba ako?
Ayan, guys, success ang ating prank!
Talaga.
Yay!
Na-prank natin si Ate Shelby.
Naiyak talaga
Alright, bye!